Sa edad na labing-siyete anyos, unang nagkaroon ng karelasyon si Charlene. Anya, inakala niyang magiging masaya ang kanilang pagsasama gaya ng mga napapanood sa telebisyon.
And at seventeen, I met the person who I thought would be my knight in shining armor, my Prince Charming of my own fairy tale. And then it turned out the other way around.
Anya na puno ng pasakit ang naging pagsasama nila sa loob ng halos ilang taon.
Uh, it became a cage filled with fear, pain, shame, not at all close to the happily ever after that I had imagined.
Pero naging matatag ito at napagdesisyonang kumawala rito.
Breaking my silence about uh, all the abusive incidents is like admitting to my failure. And again, I didn't want that. And one thing more, I thought that I worked so hard for that relationship to be intact. I worked so hard for the relationship to make it work, for my kids to not have a broken family.
Isa lamang siya sa daan-daang kababaihang biktima ng pang-aabuso sa rehiyon ng Cordillera na nais matutukan ng pagdiriwang ng eighteen-day campaign para mawakasan ang karahasan sa mga kababaihan.
V A W is not just a concern of women or the victim survivors themselves. V A W is in fact a universal issue that affects all genders.
Katunayan, bumaba ng dalawampung porsyento ang mga naitatalang kaso ng pang-aabuso sa mga kabataan at kababaihan sa Cordillera. Umabot ito ng dalawang daan at labing walo na kaso mula Enero hanggang Oktubre ngayong twenty twenty-four, kumpara sa tatlong daan at limampu't apat na kaso noong twenty twenty-three.
Uh, uh, paigtingin natin to, yung MOVE Association. Not only the MOVE Association, but paigtingin natin lahat, gumalaw tayong lahat to at least to lessen or to eradicate V A W C in our province.
Sa kabila ng mga datos na ito, nais pa rin ng iba't ibang grupo na lumantad pa ang ilang mga kababaihang takot pa rin hanggang ngayon na magsumbong. Sa ganitong paraan daw tunay na makakamit ang pagtigil sa pang-aabuso. Kaya sa loob ng labing walong araw magsasagawa pa ang iba't ibang mga grupo ng seminar at mga information drive sa publiko para magbigay ng pag-asa para sa ilan pang mga kababaihang hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng takot. Magtatagal ang kampanya laban sa mga pang-aabuso sa mga kabataan at kababaihan hanggang sa ikalabing dalawa ng Disyembre sa bisa ng Presidential Proclamation one one seven two Series of two thousand six na may tema ngayong taon na United for a V A W-Free Philippines. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.